Rafael, ah, sino, sino din nagkalat doon?
Ah, si Chanel.
Sino?
Si Chanel.
Charel, ikaw daw?
No.
Sino?
Chanel.
Sino?
Kanya Chanel paputan.
Sino?
Kanya kanya si Chanel yan paputan.
Ikaw? Ikaw? Bakit sabi mo hindi?
Hindi.
Kunin mo yung hanger.
Naway Um, itcha.
Sino nga rin nagkalat? Sino nagkalat?
Please, wag po papalo kami.
Sino nga rin nagkalat? Umamin na kayo para hindi ako mamamalo. Sino nagkalat? Ikaw?
Um,
Sino? Ikaw? Ikaw naman daw.
Okay.
Ikaw?
Papa.
Kunin mo yung hanger.
Okay. Away ko.
Eh, ba't sabi mo hindi? Eh, ba't sabi mo hindi? Hindi ikaw. Ba't ka kasi nagsisinungaling?
Hindi. Sino man? Di ako kalat. Hindi naman ako.
Ah?
Di ba Queenie ako?
Ah?
Queenie ako.
Anong yun eh?
Hindi naman.
Oh.
Aninis naman ako.
<laughs> Kalat ka sabi ko. Nagkalat ka ng rambutan ng kwan dito.
Hindi ako kalat.
Sino nga nagkalat?
Ako dapat, dapat ko, dapat ako ng basahan dyan na.
Ay, dyan?
Apa.
Charel, ah. Sinungaling.